Eh, kasi nag-retract sila eh. Pagdating sa House, iba naman ang sinasabi. So how can they qualify kung hindi definite yung kanilang testimonya? Unahin na muna natin yung magkaroon sila muna ng legislative immunity. Matetest natin yung kanilang credibility as a possible state witness. Kung gusto nila, ang tumbok nila is pumasok as state witnesses, wala silang pagkapag-asa kung ganyan lang yung kanilang sasabihin. Well, may nagsasabi sa observation nila, bakit, di ba narinig nyo na rin ito, no? Although probably biased din yung kanyang statement, na bakit lahat lang ng pumirma ng impeachment ang parang nabanggit. Ano? At saka parang bakit wala yung before 2022 na may mga ganon. Hindi ko naman, kasi hindi ako nakapanood ng hearing nung nag-testify sila. Dapat marami siyang sabihin. Otherwise, eh, wala siyang pag-asa na kung gusto nila, ang tumbok nila is pumasok as state witnesses, wala silang pagkapag-asa kung ganyan lang yung kanilang sasabihin. Unang-una, nag-decline na si SOJ eh. Sinabi na niya na ang isang kondisyon niya, restitution. So nag-usap din sila ni Senate President, kaya siguro yun ang naging basis ni Senate President Sotto na hindi niya napirmahan yung recommendation. In the first place, hindi na updated yun. Kasi nag-recommend doon yung dating Senate Blue Ribbon Chairman. Dapat yun i-update. Kung i-affirm ko yun, ako yung magbabalidate, ako yung magpipirma bilang new chairman. Hindi na. Outdated na yun eh. Pero dahil nga nagkausap sila ni, nasabi sa akin ni Senate President, na nagkausap sila ni Secretary Boying Remulla.
SP.
At yun nga, hindi raw papalusutin. So, anong use na i-endorse mo pa yun? Eh kasi nag-retract sila eh. Pagdating sa House, iba naman ang sinasabi. So how can they qualify kung hindi definite yung kanilang testimonya? Pag nasa House, iba sinasabi. Pag naandito, iba. No? So, anyway, titingnan natin. Baka dumating yung punto na pag naandito sila, mag-tell all, i-evaluate natin. Hindi ko sinasabing definitely pwede nating endorse sila sa Witness Protection Program. Pero kung parang opportunistic lang yung kanilang pakay para sila'y malibre sa kaso na, at saka hindi namin call yun eh. Call yun ng, at saka kung susundan natin yung proseso, unahin na muna natin yung magkaroon sila muna ng legislative immunity.
DOJ.
Matetest natin yung kanilang credibility as a possible state witness.
Kung depende sa kanilang testimonya. Kasi kung merong magpa-fact check sa inyo, magagaling kayo mag-fact check, at merong kulang at meron silang inumit doon sa kanilang testimonya, pwede hindi sila pumasa as a state witness. No? Kasi ang isang ano diyan, of course, pwede silang pumasok, possible, pero hindi tayo sigurado doon sa not the most guilty. Second, yung materiality ng kanilang testimonya na kayang i-corroborate ng independent evidence. Yun yung mga patakaran eh. So kung meron silang kinatago, papayagan ba natin para lang maligtas yung sarili nila? Eh, ang laki rin ng kanilang dapat pananagutan, di ba?